Yun, warning guys. Yun pala, sasagutin natin yung may nag-comment dito. Sabi niya, kamusta naman daw yung credit card at saka ang line of credit ko dito. Yun nga no, sa credit card, mamaya ikwento ko sa inyo yung credit card. Unahin muna natin yung line of credit. Yung line of credit ko, 15,000 Canadian dollar. Sagad na. Nasagad ko yung line of credit ko mga tol. Yun, matagal na. Ngayon, matagal na akong interest lang yung binabayaran ko sa line of credit ko. Okay lang yun kasi maliit lang yung interest ng line of credit ko. Nasa 9.4% lang naman per month. So, <clears throat> yun. At saka, doon naman sa credit card, marami akong credit card. Halos lahat ng bangko meron ako. Meron akong CIBC, meron akong TD, meron akong RBC, meron akong Canadian Tire, meron akong yung Presidential Choice sa Walmart na credit card, meron ako. Meron din akong Home Depot na credit card. Pero lahat yon, yung iba doon, nasasagad ko na. Pero meron akong ngayon, yung isa, may isang natitira, malapit ko na ring masagad. So, yan. <clears throat> Ganun kasi dito guys, credit card lagi yung ginagamit. Hayaan mo na yung binabayaran ko, yung iba hindi ko na nababayaran, yung iba nasasagad, hindi ko na nababayaran kasi malaki na yung interest eh. Meron akong isang credit card na yun lang nung binabagantihan ko kasi pag nag-grocery kami, yun yung ginagamit. Pero malapit na ring masagad. Yun nga. Yun nga no. Maraming yan, lagi ko sinasabi ano na walang ipon. No. Meron po akong ipon, ito yung totoo. Meron akong ipon pero hindi sa savings kundi sa credit card. Sagad-sagad na yung ipon ko sa credit card. <laughs> Lalo-lalo sa line of credit mga tol, grabe. Ang hirap bayaran. Hayaan muna natin yan. Ano? Canada pa ba kayo? <laughs> Ganun dito sa Canada, hindi nabubuhay yung mga tao dito pag walang credit card.
Eh dito, walang kahirap-hirap mag-utang. Ikaw pa yung ano eh. Ikaw pa yung papadala ng credit card ng mga bangko eh. Wala ka sa Canada kung wala kang credit card. Hayaan mo na yung, hinahayaan ko na nga lang yung mga ano ko eh, mga utang ko eh. Hindi ko na lang iniisip para hindi nakaka-depress, di ba? So yung, siguro yung mga mahihina yung loob dito, mahihina yung loob, laging iniisip yung mga utang nila. Ganon siguro yung nangyayari sa iba. Kaya maraming mga nadidepress dito, kakaisip sa utang nila. Ang payo ko na lang, mga katulad ko na maraming savings sa utang, huwag nang isipin yung mga utang. Wala namang nakukulong sa utang, di ba? Hayaan mo na yung mga bangko dyan, magkaltas na magkaltas, magsingil ng interest nila. Meron naman, marami naman dito, ginagawa nila pag hindi na kayang bayaran, eh, nagpa-file na lang sila ng bankruptcy. O, di ba? Tapos yung utang mo. <laughs> Marami na akong mga kakilala, ganun. Ang ginagawa nila, utang lang sila ng utang, utang hanggang sa hindi na kayang bayaran, file ng bankruptcy, bankruptcy. Ayun. Tapos na daw yung utang nila. O, ganun lang kadali. Di ba? So, ganun na rin yung plano ko mga tol, kasi sa ngayon, hindi talaga kayang bayaran. Yung sa line of credit ko pa nga lang na 15,000, nasagad ko, nagamit ko lahat. Matagal ko na nasagad yun. Ngayon, unti-unti, lalong lumalaki. Halos hindi ko na nababayaran yung ano, interest. Tapos sa mga credit card naman, siguro nasa mga lahat-lahat pag tinotal yung credit card ko, utang sa credit card, nasa 20 Canadian dollars. Yan. So, pero hindi yun isang credit card lang, maraming ano yun, iba-ibang bangko. Yung iba sagad na, hindi ko na nagagamit, interest na lang yung lagi na lang lalong lumalaki kasi yung interest buwan-buwan, eh hindi ko na kayang bayaran. Kaya hindi ko na rin iniisip. So, yun nga no, hindi ko na nga dapat i-share sa inyo to kasi na yun pa, naalala ko na naman kasi meron nagtanong. So yun, naisipan ko na rin mag-share sa inyo. Kasi yun din, eh share ko sa inyo yung totoong buhay dito sa Canada. Di ba?
Ganun dito, hindi porket andito sa Canada, meron kaming mga sasakyan. Diba? Nakakabili kami ng mga ano, mga gusto namin, mga yan, mga sapatos, mga garang sapatos. Yan, shopping to the max. Meron kaming pang shopping. Pero utang. <laughs> Utang. Tapos, <clears throat> yun lang, ano, kakanada pa ba kayo? Karamihan kasi sa mga vlogger dito sa Canada, sinasabi nila maganda yung buhay dito sa Canada, di ba? Lagi yung naririnig. Hindi nyo, iniengganyo pa kayo. Apply, punta na kayo dito, apply na kayo. Ano yun? Nandamay pa sila. <laughs> Nandamay pa sila. Sa Canada, walang buhay. Napakalamig. Halos yung weather dito malamig. Parang mangyayari sa'yo dito, parang nakakulong ka na lang. Bahay, trabaho, bahay, trabaho. Hindi ka makakagala. Makakagala ka lang. Yun, pag summer. Yun. Kaya pag dumating yung summer dito, sinusulit namin, gala dito, gala doon. Diba? Kasi parang naano kami, nakalaya eh pag summer. So pag winter, ganito, para kami nakakulong sa malaking freezer. So yun lang sa mga nakaka-relate, comment down below. I-comment nyo din kung magkano na yung savings nyo sa utang nyo. <laughs> Sa akin, basta ano, sa line of credit, 15,000 sagad, di ko na nababayaran. Sa credit card, limang credit card, siguro abot ng mga 20 mil. Yung iba, interest na lang yung nababayaran ko. So, yun lang. So, na-share ko lang kasi sa inyo kasi may nagtanong. So, maraming salamat po and peace out.